Hindi lang puro sosyalan ang pinuntahan ng mga asawa ng APEC leaders sa bansa.
Ang misis ni Prime Minister ng Japan na piniling magpunta sa Payatas na sa gitna ng aksyon si Ryan Ang.
Bakas sa mukha ni Aling Trining ang tuwa dahil sa dami ng pwedeng bisitahin.
Yung mga kwento nila. Sabi,
Siya pa ang napili ng asawa ng Prime Minister ng Japan na si Akie Abe.
natuwa po ako. Napaiyak nga po <laughs> ako eh. Pati na po sila napaiyak na. Kasi ang ano ko, sabi kong ganun, dahil sa Likha, sa livelihood namin, nakita ko siya.
10 minuto na nakipag-usap sa kanya si Ginang Abe. Tinanong kung paano siya natulungan ng Salt Payatas Foundation na isa sa mga NGO na sinusuportahan ng Japan. Bago ang Payatas landslide noong taong 2000 ay mangangalakal si Aling Trining. Pero na mag-alok ng livelihood program ang NGO, nag-training daw siya mag-cross-stitch hanggang sa pagkakitaan nito at nakatulong sa pagpapaaral niya sa tatlong anak.
Eh, sa hirap ko, malabo na ba? Meron mga dadali, yung katulad ng... Oh, nahirapan ho ako kaya ako masaya siguro, baka pagdating ng araw, palakihin yung aming livelihood. Di habang uugod-ugod na ako na kaya ko pang magtrabaho, baka susuportahan niya yung aming Likha.
Malaking tulong din daw sa foundation ang pagbisita ni Ginang Abe sa kanila para mas lalong dumami ang mga suki nilang Hapon sa likhang pangkabuhayan at ganon din sa iba pa nilang programa.
Po, meron po kaming tatlong programa, yung livelihood program, ito nga po yung Likha, tapos yung scholarship program, yung nagpapaaral ng mga bata. Tapos yung EX3, EX3 yung study tour, yung nag-invite kami ng mga Japanese na pumunta dito para makita nila yung realidad ng ginagawa namin at saka yung realidad ng buhay ng mga member namin.
Bukod sa pagkumusta sa mga residente, nag-sightseeing pa si Ginang Abe sa dump site at nag-alay ng bulaklak sa transient marker ng mga biktima ng landslide, kaya naman lalong humanga rito ang mga tao. Yun nga lang, hindi maiwasan na ikumpara ang ginawang pagbisita ng asawa ng Prime Minister ng Japan sa ating Pangulo.
Mas mabuti pa nga yung presidente ng Japan bumibisita. Eh yung presidente natin, wala. Sana, mas maganda kung pupunta si PNoy din dito.
Umaaksyon, Ryan Ang, News 5.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2015.